Ayan. Ayun, ano gayon? Ako ay naririnig ngayon sa Kafenaman at umorder ako ng carbonara. Tapos, umorder din ako ng chicken. Oh, tingnan ninyo, pagkakalaki ng chicken. Rar. Tapos, humingi ako kay Ram ng, ano to? Chili garlic. Uy! Chili garlic oil ang Kafenaman. Teka! Nakakita ko ng Mang Tomas eh. Ano mas masarap? Mang Tomas o banana ketchup? Banana ketchup? Ha? Sa kabilang side ko ilalagay itong Mang Tomas. Woo! Mm. Dahil mahilig ako sa maanghanga, lalagyan ko ang aking carbonara ng chili garlic oil. Teka nga. Yarn. Mm.
Punta namin ay sa Kafenaman. Titikman ko po ang carbonara. Tapsilog, in-order po ng brother Pao.
Yan! Naku po, Diyos ko.
Isa sa bestseller namin yung carbonara.
Titikman. Ang magkaintindihan.
Sa Teras.
Mm. Hmm! Grabe. Sarap. Sabi ng inay sa akin, eh, pwede pala yan. Sabi ko, ba naman ho, hindi po pwede. Ere naman ho'y panlasa ko. Oo.
From San Pablo City, ayan. Jasper Wu, sa mga taga San Pablo City. Vilma, oh hello Vilma. Rojo Arabi, Nailet.
Hmm. Yung balat, grabe, oh. Sa ano muna, Mang Tomas.
Mamaya na.
Mm. Sunod naman sa ketchup naman natin isasawsaw. Mm. Uy, muntik na matapon. Mm. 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 Sarap.
Grabe. Tapos, iinom tayo ng Java chips. Ayan. Bawal yung transparent na garne din sa amin, kaya garne eh. Mm.
Ibibigay na.